Ano pang hinihintay nyo, mga taga-Pila? Punta na kayo dito sa Eat Sizzling Restaurant. Magugustuhan nyo po mga pagkain dito. Asa.
At dito, mga kabulabog, ipapakita ko sa inyo kung saan nakapwesto ang Eat Sizzling Restaurant dito sa Pila, Laguna.
So ayan guys, magandang gabi. Nandito po tayo sa Eat Sizzling. Located po to sa Pila, Laguna. Barangay Labuin ng Pila. Tara, samahan nyo ako umorder.
At pumasok na tayo, mga kabulabog, para mamili ng ating kakainin. At syempre, nandyan ang staff ng Eat Sizzling na mag-guide sa atin para ituro yung masasarap na pagkain dito sa restaurant na to, ang Eat Sizzling. At ito na nga yung napili natin mga pagkain, isineserve na po sa atin. Napakababait naman ng mga staff dito sa Eat Sizzling at talagang alaga tayo. Wow! Ang pizza, sisig. At isinunod na rin ang fried noodles. Kitang-kita ko pa lang dito, mukhang napakasarap na nitong fried noodles na to. Tingnan nyo naman ang fried noodles nila. Sobrang daming toppings. At eto na nga ang sinunod nila, ang fried rice with pork chop with sapsuy. Wow! Talagang mapapayummy ka dito sa Eat Sizzling na to, oh. Sobrang yummy niyan. At syempre, hindi magpapahuli ang sizzling liempo. Ito, isa to sa mga masasarap na pagkain dito sa Eat Sizzling. Umuusok pa, oh. Yummy, yummy! Anong masasabi mo? Wow! At syempre, hindi magpapahuli si Boss na andyan ang sisig. Isa sa mga paboritong kinakain dito sa Eat Sizzling. So ayan, nakahain na lahat. O ano pang hinihintay mo? Kain na na!
Siyempre, unang
At meron pa pala ang buffalo chicken. Kitang-kita ko tong buffalo to, oh. Napapawaw na lang ako dito, oh. So ayan, nakumpleto na yung ating mga in-order. At samahan nyo na akong kumain dito sa Eat Sizzling sa may Barangay Labuin, Pila, Laguna. Oh.
Sarap. Sarap niya.
Sisig pizza. Oh. Fried noodles. Solid na pansit to. Tapos meron tayong fried pork chop. Ayos. Sarap. Sarap. Alamat. Kaya po ito inutulitan. Tapos yung fried pansit. Chicken buffalo. Pork chop sizzling. Sarap. Ayos.
Tapos na pala tayo mag-food trip at dito itinuturo ko sa inyo ang kanilang mga masasarap na pizza dito sa Eat Sizzling. At magpapasalamat ako sa owner sa pag-invite sa akin kay Bulabog. Maraming salamat po, Sir Joe, sa pag-invite sa akin para kumain dito sa inyong restaurant. Eat Sizzling, maraming salamat. Meron po din tayong branch dyan sa Santa Cruz, Laguna, sa Barangay Bubukal, Sitio Camia. Makikita niyo po dyan ang Eat Sizzling branch.